Dumating sa punto, wag naman sana, na sabihin na kailangan na siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko, doon na talagang magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko, doon sa D F A, may kapangyarihan naman silang kansilahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila D F A o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kansilahin yung passport. Di ba dapat kansilahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansila? Bakit parang tila baga, sila pa nag-aabogado? May legal na proseso naman eh.
At function nila yun. I mean,
Oh, function nila yun eh. R A one one nine eight three, Section four. Isa sa mga grounds dyan is, is national security. Tama? Eh yung galit na galit yung tao. Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yan pasok doon? So sa D F A, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question.
Pwede naman na napahagingan ng I C I yan.
Hindi, hindi namin napag-usapan yun. Wala naman personalities eh. Uh, wala naman kami personalities pinag-uusapan. Um, to make it very clear, wala naman personalities na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan lagi is yung proseso. I think they just, uh, my, my impression is, gusto nila maintindihan yung proseso.
I mean, the insertion, the budgeting.
O, yung buong proseso, paano nagsisimula, papaano yung mga posibleng, um, siyempre naman sila nag-iimbestiga, hindi naman nila i-disclose sa akin kung ano yung hinahanap na ebidensya, di ba?